Mga ka-adventure, nandito po ako ngayon sa Taytay Rizal. Ay, pe-flex ko lang po yung bago naming dentist. Mga kapatid po sila. Maganda po dito. Makapunta po kayo. Mag-avail ng services po. Along the highway lang po itong dentist clinic ng mga kapatid. Ayan. Ito yung Lotoc Dental Clinic. Ayan. So makikita niyo po yan. Tapat lang po ng Rossi. Ang Lotoc Dental Clinic. Ito po yung mga katabing establishment po ng Lotoc Clinic. Ayan. Pinakatabi niya po yung Brew Ground Cafe. So nasa second floor lang naman siya. Tara na ako. Po. Pag nasa stair. Yan. Para hindi po kayo maligaw pagpunta dito, madali lang naman. Click na ako. So, ayan po. Ayan. Meron silang orthodontic treatment. Wow, may free cleaning and free ortho kit. Wow. Ayan po yung address. Lotoc Dental Clinic. Sa first unit, second floor, JBC Building, Manila East Road. Corner, Kapalaran, Taytay, Rizal. Meron din silang dental implants. Yung dental implants po nila, siyempre, yan na nga, oh. Yan. Yan po yung contact number po nila, oh. 0918-456-5355, 0917-577-5095. At meron silang dental veneers. Ayan. Ayan po. Ayan po yung mga poster po nila. Ayan. Ayan pala, oh. Kasama sila sa Rizal Dental Chapter. Ayan. Natin mapapasukin tayo. Hello. Ang ganda po rito, oh. Ayan, oh. Ang linis.
Ito pong wax, familiar naman po kayo.
Yan po mga kapatid, no? Dental clinic. Saglit lang pinakita ko sa inyo, pero ang serbisyo nila dito napakaganda.